Hello, hello mga kananay. Eto na naman ang kananay nyo. Gala-gala na naman. Ganito kasi yun mga kananay. Yung aking anak na ano, hindi pa pwede. Pero pwede naman na dahil wala namang ano. Kaya lang siyempre pinapagpahinga ko muna saglit. <laughs> Saglit lang. Ang kananay nyo, arangkada na naman sa buhay kadiwa. Kaya tayo ay maghahanap buhay para tayo naman ay hindi magipit sa buhay. Ano daw? Ang gulo talaga ng kananay. Pagod ako mga kananay. Galing ako Maynila. Sobra init sa Maynila, grabe. Pagkagaling ko dyan sa pamamamalengke, nagpahinga lang ako saglit, naligo. Tapos umarangkada na ako pa Maynila at may inasikaso nga ako. Inabot ako ng maghapon. Ang init, grabe ang init sa Maynila. Iba ang init. Akala ko mainit na dito sa amin. Yung pala mas malala pa sa Manila. Ang singaw ng simento kakaiba. Hindi ako tatagal ng ganun. Parang nung time na <clears throat> nasa ano kami ng time na yon, nasa 49, 48 degree dito, nung time na tag-init dito. Ganun ang init kanina sa Maynila. May nilakad lang ako, importante, mahalaga, ayun, ano daw? Ayun na nga, mga kananay. Nag-ano nga kami, may inasikaso nga kami sa Maynila. Tapos dumating ako dito sa amin 2:30. Humataw naman ako. Papunta naman sa school at nag-enroll ako sa aking pamangkin na senior high sa aking pamangkin. Kaya sinamahan ko muna. Di syempre, rampa doon, rampa dito. <clears throat> Ganun na nangyari sa kananay nyo sa maghapon na buhay. Diyos ko Lord, ang kananay nyo, arangkada yarn. Ayan mga kananay, ang dati namin parking namin. Oy, nangkor na naman. Parkingan niya ng Save More. Kaya lang, may aksidenteng naganap. Kaya wala ngayong ano, walang parking. Kaya kami hirap na hirap kami ngayon kung saan kami nakikipark. Ay mga kananay, ikot-ikot na naman tayo dito at maghanap tayo ng fresh na fish. Bibili tayo ng isdang sariwa para makapagsabaw sa almusal. Ganun yun mga kananay.